Mga kaibigan, ngayon po ay magsisend tayo ng ating DIY trigger mechanism. Isend natin ito sa taga Romblon na nag-order dito pang night dive na walang line release, good for 5 mm. Pwede rin sa 6 mm na shaft. So ayan o, may ano po siya, may sample na po tayong nilagay dahil po ay para maano nila, makopya nila kung ano ang itsura ng sear sa ano, sa shop kapag nag-assemble na po sila. So ayan, meron pong mga pin. So ayan, tatlong piraso po ang kanilang ino-order sa akin. So bigyan ko sila ng old style na DIY ko na trigger mechanism na siyang ginagamit ko ngayon sa ano, pag spear fishing ko. Ito yung old style, hindi po flat bar dito. Ano po yan, shaft at wini-welding ko. Pero ito, maganda itong klase kasi flat bar po ito.
Ito po palang trigger mechanism na ating gawa ay hindi po masyadong maganda, pero nagagawa nito ang magagawa ng factory made.
Doon natin ito i-send sa LBC dahil po ay malayo po sa kanila. Wala pong J&T doon sa kanila, sabi nila. So walang J&T doon, kaya LBC daw ang malapit. So para ma-pick up lang din nila, i-LBC na lang natin. So ayan, kabalot na po. At I'm going to far away to send this into LBC.
So shout out kay Vincent Kinita Jr. Maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood ng aking mga ina-upload na video. So papunta po tayo ng Dalaguete, LBC Dalaguete. So yan. So shout out nga pala kay Bruno Tuminis ng Laguna. Taga Luzon po yan. So shout out po sa inyo. Shout out po mula sa China, yung kababayan natin na si Jus Madirahi na nasa China. Shout out po sa inyo dyan sa China. So ayan, papunta na po tayo ng Dalaguete. So nito pa tayo sa tinatawag na Ili Rock. So ayan, makikita po ninyo dyan ang tanawin ng dagat. So dito lang po yan sa Boljoon, Cebu, province ng Cebu. So dyan po banda ang aking spot. Dyan po ako nag-spear fishing paminsan-minsan. So yan, keep on watching.
So mga kaibigan, naabutan tayo ng ulan pero nandito na po ako sa Dalaguete area. So naabutan tayo ng ulan. Basang-basa tayo ng ulan. So di bale, basta masiship lang natin dahil ngayong araw kasi ang ano namin, usapan na kailangan ma-ship ang kanilang order. So yan, medyo maulan-ulan pa. Flat po yung gulong natin, ha. Ito yung gulong natin. Dito na tayo sa Dalaguete. So salamat po kay Ariel Mirano Gado ng Romblon. So salamat po sa iyong pag-purchase ng spear gun trigger mechanism. So ayan, tapos na po natin ma-send sa LBC. So maraming salamat po sa Diyos.
So ayan, flat po ang ating motor. So papalitan natin ng bagong interior.